With Eden, masayahin. Sarap ng ulam na hain, panalo na ang damdamin.
Ihain ng saya with Eden. Sa washing machine, kahit damihan pa ang powder, may tirang mantsa, may powder pa. Ay, powder! Kaya dapat mag-Ariel Power Liquid. Tunaw agad at may better stain removal na walang tirang powder. Basta washing machine, Ariel!
Always one step ahead.
Kailangan ko maging malaya. Nadadama ang hangin sa buhok ko at ang buhangin sa
Tayo, ano tayo mo?
Naisipan ko lang kasing maglakad-lakad.
When the going gets tough, our heroes get tougher.
Five.
Now showing on G-Flix.
G.
Keeping it good.
Kung wala kang gagawin, hahayaan mo lang si Hana na i-sideline ka.
Aji. Ano yan?
Isang araw, wala ka ng puwang sa buhay ni Leon.
Yeah.
Dapat inaalam mo muna yung mga bagay-bagay bago ka nagdedesisyon.
Sabi. Hindi mo pala. Buksi yan.
Alam mo pa alam ng tunay na nanay.
Buksi yan.
Asawa ng asawa ko.
Ay! Oh, buksi yan.
Dinala ko po yun sa national mental. Kasi lagi pong away ni Princess ko.
Di ako
Teka, kita mo na lang, di ba?
Intindihin na may sakit ang anak nyo, eh nananakit din eh.
Sige.
Talagang ang job natin, sinabi sa batas na kung ikaw ang magulang, ikaw ang may responsibilidad sa bata na yon.
Tara, oh, sige.
Payong kapatid, kamustahan. Binabalikan po natin sila, kinakamusta at tinitignan ano na ang nangyari sa problema nila. Nagamit ba nila yung payo? Nakatulong ba yung payo sa kanila?
Tara, buksi, oh. Tara, buksi, oh. Tara, buksi, oh.
Beauty with no heart will leave her mark.
Nay, tumayo ka po dyan. Kaya mo po yan.
This Friday, Abot Kamay na Pangarap, eight p m on G T V. Mula noon hanggang ngayon, G M A News ang pinipili ng Filipino sa T V, radyo, at online.
Wow, sana all. Ipidyoan ko.
Mabuhay po kayo at mabuhay ang bagong Pilipinas.
Bilang tagapaghatid ng mahalagang pangyayari sa bansa, karangalan po namin ang patuloy ninyo.
Huh? Imo na?
Solar light malagay.
Ilang oras na lang bago ang inaabangang pagbubukas ng twenty Paris Olympics.
Sino na, oh?
Nasa
Ay, ginilong karayo, nag-push ah.
Handa ng
Solar light, ara.
Boto na yan.
Oh!
Ato, solar.
Sudlan na malangani.
ng ating bansa.
Maging solar, eh, cellphone na on.
Wow, nami tano. <laughs> Samsung pa, be. Pwede lang kita terms.
Dami na ta.
Nami ta terms ah. Sana all.
Tawag-tawag gumawa mo sa a.
Handa na ang venue at ang mga pambatong atleta ng Pilipinas sa
Dati yanta na paunay.
Ngayon gusto mo yan tala.
pinakahihintay na sporting event ng buong mundo.
Pero din ulo.
Yeah, so so malami mo SIM card.
Ay, ulog mo magkatubya.
twenty-four Paris Olympics.
Oh, malami SIM card.
Wa ka
Opening
Ay, sige no?
kakuan sa T V nga to nga, kung mag-trenta man na ikaw nga.
ceremony na bukas, alauna trenta ng madaling araw, oras sa Pilipinas, na tulad sa mga nakaraang Olympics ay inaasahang engrande at makulay.
Ano? I-register mo siya.
Makasaysayan din dahil unang Olympics opening ito sa labas ng isang stadium.
Naluma na cellphone.
Ay, luma, hindi na ako sir.
Inaasahang tatagal ng apat na oras ang
Oh?
Wow, sana all.
programang magtatampok ng labindalawang artistic
May lukit. <laughs>
SIM card pa abe.
displays na magbibida sa French Parisian
Kapamaka naman lang abirayon.
Oo, pamakan.
heritage.
Maka kadadaog cellphone ay waman.
Walumpung giant screens din ang ilalagay sa
Nueve mil da. Pamakan.
Ay, nadagdaga rin.
Seine River.
Guys, mas mahal pa na cellphone kita.
Ay, nadagdaga rin samad na ron.
Wala pang opisyal na listahan ng performers, pero spotted na sa Paris sina
Sana all kaya. Nami kami si Samsung.
Yeah.
Lady Gaga at Celine Dion. Kaya nakaabang ang lahat kung mapapanood sila.
<laughs>
Mahigit sampung libong.